Kasi ilang taon na hindi nabuntis si Missus?
Four years. Or five years na daw.
Ha, limang taon? Okay. Dahil sa limang taon di na nabuntis si Missus, tutulungan ko kayo nga kailangan magkaroon din kayo ng anak. Ayan ang lalabas kung babae o lalaki.
Diretso ko?
O sige, buhos mo na. Ikaw na magbuhos. Okay. Sa limang taon, ang lumabas, tingnan natin uh, kung babae ba o lalaki at kung bibigyan ba kayo ng anak. Pero gagawa ako ng formula ngayon, pa, inumin nyo. Within five days nyo kayong gamot na yon, nilagay natin. Kailangan sa kristal, ha? May kristal ka na dyan? Mag-ano ka ng kristal, maglinis ka.
Ano yung kristal?
Kristal na bote, doon ko ilagay ang gamot natin.
Bote. Bote. Ah, bote?
Oo.
Wala ang bote dito, kristal.
Mag maghanap ka para lagyan natin.
Ito, tita mo bali ng pang ulam to anay isang ano. Isang atong sa wine.
Pero ang lumabas dito, ayan, ganyan. O sige. Meron ako nakita dito. Ayan din ang kanyang ano, oh. Lalaki. Ito, oh. Pakita ko sa iyo. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan sa gitna. Lalaki siya, ha? O sige, magawa na akong ng formula. Tapos tawag kayo sa akin na mga isang buwan. Mabubuntis ka. Pero wala, hindi ka nakahanap doon yung sinabi ko, no? Na formula. Baka bukas mayroon. Ay, di bale. Gagawa lang ako ng formula, ilagay sa garapon, ilalagay mo lang yon. Mag-cut ka ng three inches ang haba niya, tapos tatlong piraso ilagay mo sa bote, yung sinabi ko sa iyo.
Na orchids.
Yung orchid, yung kanyang ugat, nga nakadikit sa puno.
Oh, si auntie, si auntie dami doon orchids.
Oo, tapos mag-cut ka, three inches, tapos tatlo ilagay mo sa garapon. Tapos yung garapon ay may ilalagay ako doon. Bawat inom yun ng tubig, diyan kayo kukuha. Huwag kayo talagang inom na hindi galing doon.
Mm, araw-araw.
Araw-araw doon kayo kuha, dagdag-dagdagan nyo lang. Tapos tawag kayo sa akin. Okay na, buntis na si Missus Kasi nakaano na rin yung aking video sa inyo eh. Pagsabihin mo na lang. O magninong din ako. Ha?
Mm.
Ito yung mag-asawa. Limang taon nang hindi nabuntis. Ano, tawagan niyo ako kaagad ha? Basta mula ngayon, one month, mabubuntis.
Mm, sa isang buwan. Mm.
Tapos, kunin ko yung ano mo, yung sa regla mo, may tututalin ako. Doon, doon, sa ganitong petsa, babae, lalaki. O sige, magawa ka na ng papel.
Na.
Yung sa menstruation niya.
Papel yes.
Papel, kaya isusuma ko.
Ito oh. Ato Jiso.
Irregular kasi siya eh.
Oo.
Ano, regular man iya ano?
Irregular.
Irregular, hindi kwan.
Mm, irreg.
Regular, ano, irregular.
Yan, mga anak na si, mabuntis na si misis mo. Tingnan ko yung mga petsa, kasi may petsa nga pang babae, may pang lalaki.
O sige, gawa ka na.
Ito may ah.
Alam mo na yan, May. Ang ibig kong sabihin nga ganito. Ah, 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 Dok, ang aking menstruation ay ganitong petsa. Sige nga, gawa ka. May ako, mayroon akong gagawin. Kwentahin ko. Yung mga, mayroon akong tinulungan, pitong taon na hindi man lang nabuntis yung misis niya. Tapos gumawa ako ng formula. Yun ang pinapainom ko sa kanila. Herbal lang din yun. Nabuntis, tawag siya kagad sa akin. Ay sabi di, pasalamat sa Panginoon. Nagkaroon ka rin ng anak. Kasi mahirap din na wala, walang anak. Kaya kung sino dyan ang mga hindi nabuntis na walang anak, mag-P M lang sa akin. Magtawag o mag-video call.